Budget, akala ko kasi nung huli, last na itong sa AICS. Sa tingin mo, nasa na total, nasa magkano na inaabot? Itong taon na to. Sa AICS. Kasi usually, every year, nagsimula tayo sa 4, 5, biglang tumalon ng 10 million. Tapos, ang kwan doon, naibibigay kasi sa minsan sa hindi tamang pinagbibigyan. At nakita naman sa mga picture at sa mga pangalan na may mga mali. At akala ko naman kasi medyo malaki na rin yung supplemental. Nasa magkano tayo ngayon?
Sa AICS po, specific for AICS po, ang approved sa annual budget po natin is 4,254,174 pesos. Then, nag-approve po tayo ng supplemental budget, 5.8 million.
Humantong.
So, ang total appropriation po natin doon sa AICS is 10,054,174. And as of August 19 po, ang balance unobligated is 2,985,658.5.
Ay, yun nga, isang hinalimbawa ko budget. Di mo, estimate ko nasa kulang 5 million, tapos nagpa-supplemental na another 5 million, inaabot na tayo nasa mahigit 10 million. Eh kung ito ba nabibigay ng tama, talagang sa nangangailangan. Ngayon may mga request na naman na additional 1 million. So aabutin tayo ng almost 13 million na. Samantalang approved budget para sa isang taon ay 5 million lang, di ba? Budget? Nung panahon nung 2019-20, talagang doon lang na napapako, 5, 6, 7. Pero nung pagdating ng 22, 23, 24, nasa 9, 10, 11, 12 million na. Ang kinakong ko lang ho sana doon, na ipamimigay ng tama at ng maayos. Yung mga talagang higit na nangangailangan, ang siyang nabibigyan. Thank you, Madam Chair.